Hi guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan, on the way tayo sa bahay ng aking friend. Yung kasama ko kagabi lang, and dadaan muna ako sa patahian ng mga pantalon. Kasi may ipapatahi akong pantalon ko para masuot ko na siya ulit. Alam niyo, tuwing nagbablog ako, napapansin ko, hawak ako ng hawak sa noo ko. Kamot ako ng kamot sa noo ko, which is talagang makati. Hindi ko alam. So anyway, dalawang pantalon yung bitbit ko para ipa-ano ko, ipa-repair ko. And para magamit ko na siya kasi medyo matagal ko na siyang hindi nagamit itong pantalon na to. So ipapa-repair ko siya para magamit ko na siya. Ayan, so idadaan ko muna to. Idadaan ko muna itong dalawang pantalon bago ako pumunta sa friend ko. Ayan, so mamaya magbabardagulan na naman kami. And tawag niyan, hindi ko alam kung saan kami pupunta ngayon, pero niyayaya nila akong magpunta ngayon. And ayun, may rason din ako na makapunta dahil nga dito para maparepair ko na siya at magamit ko na siya ulit. So malapit lang naman siya sa lugar ng building ng friend ko. So halos tapat lang din siya ng building ng friend ko. So doon din siya nagpapagawa, kaya alam ko yung lugar na yon. Nalaman ko yung lugar na yon kasi nasama niya na ako doon many times and nakapunta na rin ako doon last time. Dala yung isang ano ko, isang pantalon ko. So mamaya ulit guys kasi may nagdadasal. Okay? So mamaya ulit guys. Ayan guys, nahatid ko na doon sa dulo na yun. So hindi ako nakapag-video doon kasi hinatid ko lang and babalikan ko siya mamaya. Actually marami ditong patahian, ayan. Ayan. Itong building na to guys, alam nyo, napakaganda nito dati. Nakapunta na ako dito before. Talagang super ano siya, super linis, as in talagang napakaganda nitong mall na to. Ngayon parang napabayaan. And hindi ko alam kung bakit. Hindi ko talaga alam ang rason. Napakaganda talaga nito dati guys. Pero ngayon alam nyo, <coughs> ang bahong pusa. Ang baho ng dumi ng pusa. Nung umakyat ako dun sa isang escalator. Tapos yung mga escalator nila hindi na umaandar. So, hinatid ko na nga guys. And after 1 hour daw, babalikan ko. So, ayun. So, punta muna tayo dun sa nabili kong Sapatusan na Shein. Tingin-tingin tayo doon ng sapatos na mura lang. Yung napakita ko sa inyo before na vlog ko na bumili ako ng mumurahing sapatos na tag 15 dirham lang. Na kumbaga sa budget ng Pilipinas, mga 300 pesos. Pero kung i-convert mo ang pera dito sa dito to Pilipinas, Dubai money to Philippine money, i-convert mo mga 300 pesos din. Pero maganda na guys and worth it. Yun nga lang, Shein siya ang brand niya. Pero alam niyo yung sapatos na pang araw-araw lang, na pang work mo lang, hindi yung pang ano, hindi talaga yung pang pormahan, hindi panglakad or whatever na mga mag-a-attend ka ng mga party-party. Kumbaga pang working days mo lang. So ayun, dadaanan natin, pupuntahan muna natin and wala naman akong enough pera dahil hindi ko pa nga nakukuha yung sweldo namin at wala pa kaming sweldo. So meron akong 100 dito, mababawasan pa mamaya ng itong babayad ko doon sa pantalon na pinagawa ko. And then titingin tayo ng mga sapatusan kung meron ba tayong magugustuhan at kung affordable ba at kung same pa rin ba ang price nila. Pero kung hindi na same ang price, hindi na tayo makakabili dahil wala na tayo sa budget, low budget tayo ngayon. And ayun, so ipapakita ko sa inyo ang building ng aking friend kung saan siya nakatira. So sinabi ko na almost tapat lang talaga siya ng building kung saan ako nagpaayos ng aking pantalon. So ayan guys, ito yung building ng friend ko. Diyan siya nakatira sa building na yan. And yung pinatahian natin, ayan lang. Ayan lang yung building na yan. Ayan, so malapit lang. And then yung bilihan ng sapatos. <laughs> Ay, napatit pa ako. Yung bilihan ng sapatos nandito. Next ng building na to. Actually, same building lang siya. Pero ito, katabi lang nitong Pachi na tindahan ng mga chocolate. Ayan. Ito yung tindahan ng mga chocolate, ng mga mahal na chocolate. And ito yung tindahan ng mga shoes na Shein. So, papasok tayo dito sa loob para magtingin-tingin ng sapatos. Yan, ito yung entrance nila.
Going upstairs. So tingnan natin kung meron pa ba. Ay, gaganda guys. Papakita ko sa inyo kung wala silang mga music. Ay, buti naman. Ganda oh. Kano yung mga ganyan display, kuya?
Ha?
Kano yung mga ganyan display?
Depende po sa design. May mga Yung iba may mga price po.
Depende. Ayun oh. Same price pa rin sila. Same price pa rin sila. And ito yung napili ko. Ayan. Then check pa tayo ng iba. Kung meron pa tayo magugustuhan. Tingnan natin. Hindi siya bet. Ayan. Tingnan nyo guys, maganda ba siya? Yan oh, ang dami nila oh. Mga stock. Hindi lang naman sapatos eh. Meron din sila mga dress. Meron din sila mga ganitong tinda oh. Kaso lang, hindi natin ma-display sa bahay. Baka tumatayo siya, tayuan din siya ng ipis.
Ay, hindi kahit na ano yun ang ipis, hindi yan maano.
Oo nga. Baka kapitan siya ng ipis, makitabi. Nagwapuhan yung mga ipis sa kanila.
Bili ka ng box.
Ha? Yung box niya, no? Ganda rin ang box niya. Guys, kung sino yung mga mahilig sa ganito, guys, PM na kayo. Ayun, ang gaganda, oh. So, ayan na. Baba na tayo. Thank you, kuya. Ayan, baba na tayo. Isang shoes lang yung nabili natin. Ayan, guys, nakababa na tayo and ayun na nga, isang sapatos lang yung nabili natin. Isang pair lang na shoes actually ang nabili natin kasi wala silang mga bagong display and puro yung mga hindi ko type yung mga sapatos na naka-display nila. But sabi ng cashier is meron daw silang mga new arrival bukas. So hindi ko rin makikita ang mga new arrival nila kasi may pasok tayo bukas and Malayo-layo to dito sa, malayo-layo sa tinitirhan ko to. As you can see naman, nagbabiyahe ako dito. Sumasakay ako ng train <coughs> papunta dito and ayun. And hindi rin makakabili yung friend ko kasi may pasok din siya. So, ayun. No choice tayo. So anyway, pupunta muna tayo sa bahay ng friend ko kasi yung pinagawa kong pinarepair kong mga pantalon ko, after 1 hour pa and nahatid ko siya ng 6:27. So babalik ako doon ng mga 7:30 na. Para at least kahit papaano lumagpas tayo ng mga 3 minutes. So ayun, so punta muna tayo dun sa ano, sa friend ko, sa bahay ng friend ko, which is naghihintay siya ngayon dahil alam niya naman pupunta ako at magka-chat kami. Actually magka-video call kami kanina na sabi niya pumunta na ako and sabi ko maliligo muna ako tapos bago ako pumunta sa bahay niya. And now tapos na tayo maligo ay papunta na tayo doon sa bahay niya, which is nandito na sa tapat ko ang building niya. So pupunta na tayo para alam niyo pumunta, nakapunta na tayo, nakarating na tayo. And ang alam niya rin kasi hindi pa ako nagla-lunch, pero tapos na rin naman ako mag-lunch sa bahay kasi nga may naglutong munggo. Munggo, tapos binigyan ako. Actually, dalawang ka-boardmate ko ang nagluto ng munggo. And dalawa silang nagbibigay sa akin ng munggo. Iba-iba silang ano, iba-iba silang ingredients. Pero munggo. And ayun, yung isa kinain ko, yung isang mangkok kinain ko na. Tapos yung isang binigay ng kasama ko din is tinabi ko muna, hindi ko pa kinakain para baka later pag uwi ko. Kasi uwi rin naman ako ng maaga, hindi ako magtatagal dito dahil nga hindi ako magta-taxi, mag-aano ako, mag-train ako. So mamaya ulit guys, nandito na, ay ingay, nandito na tayo sa baba ng building ng friend ko. So mamaya ulit update ko kayo.
Okay.
Ayan, nandito na tayo sa bahay ng aking friend.
May card ako, kuya. May card ako.
And ipapadala niya na yung
Wala akong
Ay, hindi. What I mean yung card na bagong bayani.
box niya.
Pa-check nga kabayan.
Papadala niya na yung box niya para sa family niya kasi uuwi rin siya ng Pinas.
Kaya dyan ako card kasi may card ako.
Kaya nga po siya.
Expired na siya?
2022.
Ah, kailangan pala.
Yan si Kuya.
Kailangan ko card na to.
Bisaya si Kuya.
Hindi po siya left.
Ah, okay.
Anong card yan, Day?
Okay, card.
Card nila sa ano, sa box?
Akala ko may ano to, lifetime. Kaya dito ako.
Para discount, ano? One time lang.
Pero last month, inaccept to sa akin.
Accept sa'yo.
Oh, last month.
Baka
Ay, last year.
last year, baka kuwan lang, in-accept lang kasi.
Inaccept.
Baka may expiry date na eh.
Si Renz, kaya Renz ang nag sa akin ito eh.
Ito pa ka ba yan?
Inaccept niya sa akin last year.
Itlog hindi pa naluluto.
Ayan, nandito na ako sa bahay and yung kaibigan ko, hindi pa talaga siya tapos mag-live ng TikTok niya.
Putang ina, vlogger.
Diba? Nakakahagard.
Si ano yan siya, Miss Lapok, si Mami Sugar.
Ano?
Uwi, uwi din siya. Hindi mo lang siya nasasaktuhan sa live.
Oo. Actually, nag-new account po.
Dahil kanina nga nag-live si Tito Mars.
Ha? Oh, Bicol. Nandit mo yun?
Ay, kilala ko yan si Miss Lapok.
Send ako ng gift.
Parang yung ano, yung talak ng talak sa ano, talak ng talak sa TikTok na yung parang si Tito Mars din. Tama ba?
Oo. Yes. Yes po.
Naban kasi yung first account ko na which is monetize yun. Hayop ng talaga to sa TikTok no inggitero.
True, same tayo.
Pag nakita ko lang yun sa TikTok, naku, tatalakan ko siya. Charis. So, dito tayo guys. I-update ko kayo kasi yung friend ko, magluluto pa siya ng aming pang-lunch. Ayan guys, babalik na kami dun sa ano. Kami ang babalik dahil kasama ko na yung kaibigan ko. So, kaming dalawa na yung pupunta dun sa taas para kunin yung aking pantalon na pinagawa, pinaano lang, pinatapalan. So, ganun pala dito si Shahan, no? Alam mo, ang baho kanina dyan ng dumi ng pusa. Tayo dumaan dito dahil baho ng dumi ng pusa. Dito tayo dumaan sa ano, hagdanan. Kasi dyan ako tumaan kanina, di ang baho talaga ng dumi ng pusa.
Sira-sira na ka to ano?
Oh, alam mo ba dati, ang ganda nitong building na to, Day? Yan, nandito na kami sa taas. Wala na kasing escalator na umaandar.
Saan pa tayo? Dito, doon sa kabila.
Ano, Day?
Doon kami pa tayo.
Doon pa din.
Buti may mga tao pa dito na pupunta.
Ayan. Wala na yung mga ukay-ukay dito, no?
Nagsarado.
Hindi talaga mabenta dito, Day, kasi walang tao talaga dito. Sayang ka lang sa renta. Eh, pakita ko sa inyo yung pantalon na pinagawa ko. Pinagawa, ha?
Dito kami nagpagawa guys, dito sa ano nila. Yan, sewing machine nila. And at the same time, ukay-ukay din to. Yan, meron sila mga ukay-ukay dito. Kaya pag may binili ka dito tapos hindi mo size, at gustong-gusto mo yung size na nabili mo, yung style na nabili mo, pwede mo siyang ipaulit dito. Yan, hanggang sa loob meron pa. Ayan. So, ayan, hinihintay ko lang yung aking ano.
Yung sombrero ko, di mo dinala.
Ako nga eh. Hindaan ko na lang bukas. Kasi hindi ko na rin na nagagamit dahil meron naman akong ano na, black na nakuha. Hala, day, maganda day oh. Wala pa naman akong black na. Sukat ko kaya to. Sukat ko muna tong black. Kasi fitting siya oh. Skinny siya. Wait lang. Sukat ko muna to guys ha, para in case kung magsakto sa akin. Bilhin natin. Mamaya ulit guys. So ayan guys, nakuha ko ng pantalon. Nakuha ko ng pantalon na pinatahi ko. And then, nandito kami ng friend ko. Naglakad-lakad kami. At tapos, dumaan kami sa isang ATM machine. Ayan, nandiyan siya sa loob. Nagde-deposit siya sa loob. So, hihintayin ko siya dito sa labas. Kasi ayoko nang pumasok sa loob dahil ang daming tao. Ayan, makikita niyo ang daming tao sa loob. Ang daming tao sa loob. So, sabi ko dito na lang ako sa labas maghintay sa kanya para kahit papaano makapag-vlog-vlog tayo. Makagawa tayo ng video at madugtungan natin yung mga video ginagawa natin. So, ayan. Bakit anong nangyari?
Mamaya na lang ako mga alas 12, lalabas na lang mamaya.
Anong oras?
Mamaya alas 12. Ang daming tao.
Ganito talagang oras, maraming tao siya. So ayan guys, lumabas siya, hindi na siya tumuloy dahil ang daming ang tao. Babalik na lang daw siya mamaya ng mga alas 12 or alauna ng madaling araw. Para siguradong wala nang mga pila, di na ganun kahabang pila, wala nang tao. So that's it guys. Ayan, mag-e-end na lang po ako sa aking vlog guys para kahit paano mamaya pag nakapag-chance pa ulit, gagawa tayo ng another video para madami tayong ma-upload. And para madami tayong ganap since nakagala naman tayo at nandito tayo sa lugar kung saan maraming tao. And at least hindi tayo gumagawa ng video na tayo lang, marami kayong nakikita. Hindi masyadong exposed na yung mukha ko sa inyo at marami kayong napapansin na iba.
So, thank you guys. Please don't forget to like, comment, and share. Lalong-lalo na sa mga pag-comment ninyo. Hoy, kuya. Saan ka punta?
Uwi ah.
Kamusta naman? Saan na kayo? Ano?
Saan ka ngayon?
Wala na ba kayo sa Alkamali? Akala ko sa Alkamali pa kayo. Ikaw, saan kayo? Kayo pa rin. Ay, saan na si ate? Kamusta na?
Pasok.
Ligas mo ako ha. Naalala ko pa pangalan ko, Sugar. Oh, bye-bye. Ayun yung dati kong ka-boardmate.
Sino yun?
Yung dati kong ka-boardmate na yung magkasama pa kami ni Ate Nicole sa bahay.
Ni Nicole?
Oo. Doon pa kami sa may, yung alam mo yung Giplax, si ano?
Sino?
Bulalo. Yung pumunta sa Sean. Ah.
Hindi ko niyan friend.
Ah, hindi kayo friend, hindi kayo close. Ah, ganon. So, ayun guys, thank you so much. Bye-bye, I love you all. See you mamaya ulit. Bye!